Rural Health Unit sa Placer, Masbate na walang tao tuwing weekend, inirereklamo. <laughs> Gandang ganda niyan, ano ha? O, ayaw nyo nun, walang tao lagi, so maluwag. Pagka <laughs> walas na. Umabante sa balita si Abante Reporter Edwin Gadia. Edwin, good morning.
Yes, magandang umaga. Ito nga po, dismayado ng ibinunyag ng isang residente sa Placer Masbate ang kawalan umano ng medikal na serbisyo ng Rural Health Unit sa lugar tuwing araw ng Sabado. Ayon kay Chester Tan, huwag magpadisgrasya ng weekend o Sabado at Linggo dahil walang naka-duty na medical responder sa Rural Health Unit nitong bayan ng Placer. Kwento ni Chester, bandang alas 4 umano ng hapon noong Mayo 17, 2025, nang isugod sa pagamutan ng munisipyo ang kapatid niya na disgrasya sa pagmamaneho ng motorsiklo, subalit wala silang nakitang tao o naratnang tao sa RHU. Hindi nalapatan ng paunang lunas ang pasyente, kaya ayon kay Chester ay napilitan silang itakbo ito ng higit 20 kilometro para maisalba ang duguan na babae niyang kapatid. Dahil sa nangyari ay nanawagan si Chester sa mga opisyal ng kanilang bayan na gawing 24/7 ang serbisyo ng mga health personnel o magtalaga kahit man lang ng mga attendant o medical attendant. Ang Placer Rural Health Unit ay isang awardee ng Department of Health dahil umano sa kanilang magandang serbisyo. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis.
Ano